Kuha karaha, kuha kagabi, nga may sulod nga sumsum an ginkuha ni kumpadi. May adobo nga manok, inadobo sa lubi, nag-imbot ngan harangagi kay mahayang na. Solamente an nahitura, pagkatulkan ngan sa hugasan, ay akon na bibiduan, mga kinutan sa gula kangaran. Kuha karaha, kuha kagabi, nga may sulod nga sumsum an ginkuha ni kumpadi. May adobo nga manok, inadobo sa lubi, nag-imbot ngan harangagi kay mahayang na. Solamente an nahitura, mga tul-an ngan sa hugasan, an akon na bibiduan, mga ginutang sa gula kangaran.
Friday ngayon, maraming Pilipino. Magpapadala ng mga pera. Friday.
Pero yung mga ibang Pilipino dito, parang hindi na ano. Tulad dun sa Dubai. Iba parang hindi namamansin.
Karamihan ganun. Sige guys, kumusta kabayan? Yung iba, wala, hindi sila namamansin.
Ako madiskubre nga nabitay, suro-suro
Dahil sa Panginoon,
Ako pa nahimangrawan, kanya kuwa, kala nag-iba. Mga kamot niya makyubay na.
Andito kami sa mall, guys. Doon sa baba. Ayan, mga Pilipina sa likod ko. Mga Pilipina nasa likod ko. Ayan, sa Sayara dito. Dito kami sa waiting. Ayan guys, nag-order kami ng pagkain. La, da for you, da. Da for you, da for you. La, hada Firas. Wow, Firas.
هذا حق فواز.
حق فواز، شاطرة, wow. Open, open, open.
هذا حق مارلين.
Wow, حق Marlene. شكرا. Say thank you, thank you.
Wow.
عندك لحمة كبير.
Aywa. Yes. Thank you. Thank you. Na. Thank you.
بطاطس. ما في لعبة.
Ay, ketchup? Ay, sa ketchup? Ay, sa ketchup? Ay, sa ketchup?
طيب.
Ma fi. Ay, sa ketchup? Ay, sa ketchup? Hada, inti juice da. Hada for me, da for you. Ayan, may hamburger, may kudo. Na, mapipi. Ayan, may McDonald's, Burger King. Ayan, tapos na kaming kumain. Nakatapos na kaming kumain. Hinihintay ko lang mga amo ko kumain. Ayan guys, mamaya ulit. Mayroon mga bata. Dito kami laro ng mga bata. Ayan, laro ng mga bata. So, dito kami sa laro ng mga bata, guys. Ayan, guys. Wala lang tao. Wala lang mga tao, guys. Ay, maglalaro, magsasakay ang mga alaga ko ng kabakabayo. May dalawang Pilipino doon nakatingin.
Bye-bye! <laughs> Ayan na. Sasakay na sila. Ayan na, bye-bye. Nandun yung mga alaga ko kasama yung amo kong babae. Ayan, guys. Sumasakay yung alaga ko. Ayan yung bots din. So, yung dalawang alaga ko, kambal. <laughs> Dalawa talaga. Naglalaro doon sa mga alaga ko. Dito kami sa laro ng mga bata dito sa mall of Asia. Ikaw ang aking pag-ibig. Ayan, guys. Pinahalis na yung kwan ko, ng amo ko babae. Ayan o, boat. Mini stop space. So, sasakay na naman yung mga alaga ko dyan. Araw pa na pa. Na, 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 na. Ayan na, guys. Andun sumakay yung mga alaga ko kanina doon. Tapos siya dyan. Ayan ang kwan, kaba-kabayo. Dito kami sa mall. Namasyal kami dito sa mall.
Ayan, guys. Namasyal kami dito. Katatapos lang namin kumain. Pero walang masyadong tao. Kasi tanghali kami namasyal. Tapos kaming kumain, namasyal, naglakad-lakad. Everybody ha? <laughs> Sabi video. <laughs> Sabi video. Ha? Ay, wala, hello. But, كده. هذا hour, هذا.
No.
يا حلوة عشان. Paggabi dito marami. May drum tricks din dyan. Kami sa laro ng mga bata. Ayan. Ay, magdadrive sila ng mga motor, motorsiklo. Magdadrive sila ng motor. Car, car. Ayan. Ito na mga bata. Ay, mga puso-puso. Ang daming laro ng mga bata to. Ganyan naman ako, guys. Ay, mga dumadami na mga tao dito, dumadami na mga tao. Hapon na kasi. Mga laruan doon. Bakit kaya di sila nakasakay? Bakit di sila kasi nakasakay?